Green ito eh. Ayan, ang daming bunga. Uy, ang dami, oh. Ala, iyon pala, ang ganun pala yung bunga.
Dito. Ayun o. Uy, lakad na. Lakad na. Lakad, Gloria.
Hoy, ako sali. Ako sali. Kayo lang?
Gitna niyo si tita. One, two, three. Papa. One, two, three. Ikaw, te. Tama na.
<laughs>
Ready?
Ready!
One, two, three. O, syempre, kami naman ni Mon.
<laughs>
Huwag niyo kaming kalimutan. Mon Alvin.
Ano lang? Ito. Hindi, baka pag umulan.
Uy, ang daming bunga, oh, doon sa kabila. Hindi pa na inaano.
Hindi pwede doon?
Dito napitasan na eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Hey.
Eh, ang liit kasi, wala bang malaki?
Wala nga, oh.
Ay, Ate Shirley, doon tayo.
Ah, doon pala. Lipat, lipat.
Ang bibili daw ni Mami ay yung wine. Kaya paano? Bawal po pumunta. Ay,
Isa-isa, bawal. Pitas kayo.
Ayan, oh.
Ano ba? Paano malalaman kung pwede na? Ay, ang dami bunga.
Paano malalaman yun, kuya? Wala. Nasa lagay natin?
Tayong tatlo na lang, share.
Mami!
Kuha basket.
May dala kang basket.
Agi lang nga ko, tigatanga ko, ni kay kayat ko pa'y jujusan.
Saan kayo dumaan?
Uulan na.
Uy.
Paano malalaman niyo kung alin ang pwede
Tayo tatlo.
Pwede na daw, ate ay.
na?
Pwede na daw kuhanin lahat.
Ah, pwede?
Oo, hinog na daw lahat.
Ay, bakit wala kayong basket, mga kapatid? Ayun.
Isang basket lang sa amin, tatlo.
Matamis na daw, anak ko. Mas marunong yan sila kanila.
Kaya nga,
Tayong tatlo.
sa'yo, tike.
Ayan, oh.
Kasi nagpapili si Ate Chel.
Ito, ma'am, mga ganitong kulay. Tikman niyo, ma'am.
Yung ganitong kulay.
Oo.
Ay, yun ang matamis.
Alin daw po yung matamis, boss? Alin po yung matamis?
Ay, hinog nga.
Yung ganito daw kulay, oh.
Masarap nga.
Yung buto niyan, vitamins yan.
May buto pala.
Matamis. Ito yung ganito daw ang maganda, oh.
Pasok dito kay madam, pasok po kayo.
Matamis, ate.
Ka ba? Oh.
Matamis.
Ano ka ah?
Ikaw na magpili.
Ito pala yung sinasabi ni madam, half kilo lang.